O di kaya thirty days, nagtayo ng bahay ng pinakamagandang bahay. Halimbawa lang. Pagkatapos niya itong itinayo, palagay natin may mga bubong na, may mga maganda na, may mga pintura na. Pagkatapos niya ito itinayo, iiwan niya at pababayaan niya itong bahay na itinayo niya. Ito po ay isang paraan lang o di kaya isang uh, example lang. Kung baga sa isang taong nagpatayo ng magpapatayo ng bahay. Pagkatapos ng thirty days, iiwan niya, pababayaan niya hanggang sa hindi niya bibigyan ng halaga. Mabubulok itong bahay na ito. Ano kaya ang papasok sa isipan natin kung ganito ang gagawin ng isang tao? Siyempre, sasabihin natin, ay, uh, excuse me sir, ay buang man yun. Di ba? Ganda ng bahay na pinatayo niya, gumastos siya ng mga milyon-milyon, halimbawa. Tapos ngayon, pababayaan niya. O di kaya nag-ipon ng pera sa loob ng thirty days. Tapos bumili ng Ranger, bumili ng Conquest, mashallah, bumili ng Ex- Explorer. Mga sasakyan na pangmayaman. Pagkatapos nun, ipaparking niya sa tabing daan at pababayaan niyang mabubulok. So, magtataka ka talaga, bakit ganun? So ito po mga kapatid ay isang example, halimbawa lamang sa makamundong bagay na tinitirahan natin ngayon. Paano na lang yung thirty days na isinagawa natin pagdarasal, pagbabasa ng Quran, pag, uh, pagbibigay ng mga tulong, charity, iftar, mashallah, pagbibigay ng nasiha, pakikinig ng mga nasiha, pagtatarawi natin sa masjid, pagtatahajjud sa bahay. thirty days mo itong itinayo para matrain ang iyong katawan, ang iyong sarili. Pagkatapos ng thirty days, nasaan ka na sa masjid? Nasaan na ang Salatul Fajr? Nasaan na ang pagbabasa ng Quran? Kahit isang pages lang, hindi mo man lang mabasa sa isang araw. Subhanallah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ng ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa hadith sahih, hindi ko na nakalimutan kay uh, Imam Al-Bukhari, mula kay Aisha radhiyallahu anha, sabi ng ating Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Ang pinakamahal ng ating Diyos si Allah subhanahu wa ta'ala mula sa gawain ng kanyang mga alipin, adwamuha wa in qalla, ay iyong stable kahit ito ay kaunti pa man. Stable.
Hindi yung wala na yung Ramadan. Sa buwan ng Ramadan, mashallah, hindi pa nag-aadhan yung, yung Bilal, nandun na siya, nakaupo na sa masjid. Hindi pa nag-aadhan yung Bilal, mashallah, nagbabasa na ng Quran, nagdudua na, nandun na sa masjid. Ngayon, subhanallah, hanggang sa matapos ang sala, salatul zuhur, salatul asr, wala. Late, parati pumupunta sa masjid. May minsan pa nga nangyayari sa kanya, yung zuhur at asar, sa isang oras ang gagawin. La ilaha illallah. So mga kapatid, ito po ay sinabi ng ating mga ulama din na isa sa mga palatandaan na ang isang tao ay tinanggap sa kanya ng Diyos ang kanyang gawaing mabubuti sa buwan ng Ramadan, hubbul al-a'mal as-salihah ma ba'dahu. Yung ay mapapamahal siya sa mga gawaing mabubuti, mga ibadah pagkatapos ng buwan ng Ramadan. Sinabi nga ng ating mga ulama, kunu rabbaniyin wala takunu ramadaniyin. Gawin niyo ang inyong sarili na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala kahit ito ay sa buwan ng Ramadan o hindi sa buwan ng Ramadan. Wala takunu ramadaniyin. At huwag niyong gawin ang inyong sarili na matatakot, may takot lang kay Allah, nananampalataya lang sa mga uh, utos ng Allah subhanahu wa ta'ala, nagsasagawa lang ng mga utos at lumalayo sa mga sinusu, sa mga uh, ipinagbabawal ng Diyos sa buwan lang ng Ramadan. Ngayon,